Laganap po yung vote buying sa Pilipinas. Pero madalas sa atin, sinisisi ay yung tumanggap ng pera o kaya ayuda sa panahon ng kampanya. Sa akin, mas nagfo-focus ako doon sa nang-exploit, hindi doon sa ina-exploit. Di ba kayo minsan napapaisip na sa sama ng choices na lumalabas tuwing eleksyon dito sa Pilipinas, hindi kaya panahon na na yung mga taxpayers na lang dapat ang payagang bumoto? Madalas ko po madinig yung tanong na yan, no? Out of frustration, sinasabi nila, alam mo, dapat taxpayers na lang yung dapat bumoto. In my conversations with, with some friends, lumalabas din yan, no? Pero pag inisip nyo, mali po yun eh. Unang-una, linawin muna natin, no? Taxpayers lang dapat ang pwedeng bumoto. Eh, technically, lahat naman tayo taxpayers, no? Maski wala pa tayong trabaho, taxpayers na tayo. Yung mga nag-aaral pa lang, taxpayers pa rin yan technically. Pag bumili ka ng pagkain o isang bagay o you avail of a service, may tax. So siguro, ang tinutukoy ng iba, again, out of frustration, dapat payagan na lang bumoto yung mga nagbabayad ng income tax na napapanahon dahil April fifteen po, deadline na naman ng filing ng, uh, I T R ng mga Pilipino. And syempre, again, mafo-frustrate ka kasi pag inisip mo, bayad ka ng bayad ng buwis, laging may parte yung gobyerno sa kinikita mo. Pero bumabalik ba sa tao? Napapakinabangan mo ba talaga? Or at least consistently, yung binabayad mong buwis? Or baka naman napupunta sa bulsa ng iilan or perhaps maraming corrupt na leader ng ating bansa. That is a very legitimate frustration. But again, going back to that proposition or to that question, dapat ba taxpayers na lang yung payagang bumoto? Alam niyo po, there's a reason why hindi ganun kataas ang bar na sinet sa ating nineteen eighty-seven Constitution pagdating po dun sa requirements ng mga Pilipino na pwedeng bumoto sa ating eleksyon. Babasahin ko po, no? Napakalinaw po. Article five, Section one. Suffrage may be exercised by all citizens of the Philippines not otherwise disqualified by law, who are at least eighteen years of age and who shall have resided in the Philippines for at least one year and in the place wherein they propose to vote for at least six months immediately preceding the election. No literacy, property, or other substantive requirement shall be imposed on the exercise of suffrage. Malinaw po yan. And Tama po yun, no? Kasi nga, pag sinabi natin taxpayers ang dapat yung pwedeng bumoto, napaka-exclusionary. And in a way, parang napaka-elitista po nun. Ibig sabihin ba nun, kung susundan natin yung lohika nun, mas malaki yung binabayad mong buwis, dapat ba mas malaki yung boses mo sa lipunan, no? Unang-una, paano ka ba napunta ron sa ganong posisyon? At porke ba hindi ka nakakapagbayad ng ganong kalaking buwis o porke ba hindi ka nagbabayad ng income tax pero nagbabayad ka rin naman ng buwis dahil bumibili ka ng pagkain, nag-a-avail ka ng services dito sa Pilipinas, eh wala ka ng boses. Parang tinatanggal mo yung boses o yung karapatan o yung bahagi ng mas nakararaming Pilipino dun po sa tinatawag na uh, body politic. It's not how democracy works, no? Alam po natin ang demokrasya is very imperfect, okay? Especially in the case of the Philippines, and this is the reason why a lot of us are very, very frustrated uh, to the point that we come up with propositions like only taxpayers should be allowed to vote in the Philippines. Pero pag mas nilaliman po natin yung usapan, tingnan nyo kunwari yung mga politiko na sa tingin natin bugok, corrupt, human rights violator, traidor, mga nandiyan sa posisyon. Pag pinag-aralan nyo po yung, yung demographics ng mga bumoto sa kanila, actually, karaniwan, the support cuts across socio-economic classes. Ibig sabihin, may suporta from A, B, and C, D, and E. So, sa akin, imbis na sisihin yung tinatawag na iba na bobotante, and of course, I can understand, no? Talaga namang in reality, meron mga taong parang inisip mo, parang bobo ng boto nito, no? Pero hindi siya necessarily equated dun sa socio-economic class. Hindi porke mahirap, bobo yung choice sa eleksyon. Eh pag tinignan niyo yung mga bumoto rin sa ibang mga politiko ng bugok eh, titingnan mo, may mga P H D, nagtuturo pa nga sa mga matataas na universidad, malaking kinikita, madalas mag-travel, nakatira sa mga mansyon, mga negosyante. Yung pagsuporta nila dun sa ilang mga bugok na politiko, bakit hindi natin tinatawag na bobotante? Ako ang tawag ko ron, more than pagiging bobotante, oportunista. Because following the logic of many frustrated Filipinos, it appears that they are taking advantage of the lack of information or exposure of many other Filipinos to what is correct, to the right information. And number two, minsan kasi, or siguro madalas, alam naman ng mga maraming Pilipino, siguro nandun sa C, D, or E, alam mo naman minsan, walang kwenta tong politiko na to eh. Or minsan, hindi ka na makaabot dun sa ganong level ng pag-iisip dahil ang una mong inaatupag yung kalam ng sikmura. And how can you blame them, for instance? Imbis na problemahin mo, bago ka makaabot sa antas ng ganitong diskusyon na ginagawa natin, ang unang inaatupag nila, paano ba ako makaka, Kuha ng magandang trabaho? O paano ba ako kikita ng sapat para masuportahan kunwari yung aking mga anak? Saan ba kami kukuha ng pangkain mamaya, mamayang gabi, sa hapunan, o bukas? Ito yung mga realidad na nakikita natin sa maraming lugar dito sa Pilipinas. So para sabihin ng iba sa atin who had the opportunity or advantage to talk about these things at this level, para sabihin natin, eh kasi puro kayo bobo eh. Napaka mali po nun. Sa akin, mas gusto kong tutukan yung mga oportunista. People who claim to know better. Mga nakapag-aral, yung mga malaki kinikita for instance, o yung nagbabayad ng malaking buwis. Eh bakit yung mga sinusuportahan nilang kandidato? Hindi naman necessarily nagsusulong ng tama o ng interes ng ating mga kababayan. Again, sila po yung mga oportunista at sila po yung mas delikado. Yung mga oportunista pagdating sa kampanya, pagdating sa eleksyon. Yung mga nakatira sa mga gated communities, alam nila kung ano yung ma- tama o mali supposedly, pero nagde-decide sila base po dun sa opportunity o biyaya o benepisyo na makukuha nila mula dun sa mga politiko na sinusuportahan nila. Napakatindi po kasi exploitation na, na nangyayari dito sa ating bansa pagdating po sa sistema ng ating eleksyon, sa sistema ng ating politika. For instance, alam niyo po na napakahirap tumakbo sa Pilipinas at magkaroon ng isang fighting chance na tinatawag para manalo ka talaga, no? Credibly, para maging isang credible na kandidato ka sa isang kampanya, whether local or more so sa national, kung wala kang ganito. It's what you call money politics. Okay? Napakataas ng cost ng pagkampanya. Joke na nga yung lumalabas po sa ating mga election laws. Diba? For instance, merong limit sa spending. Pero sino ba sumusunod doon? Sa kanya, tanga ka na lang pag nahuli ka eh. Kasi, I would uh, hazard to say that most of our candidates are violating that, uh, that ceiling, that rule on campaign spending. Pero ginagawa nila, syempre kinakamada nila yung, yung reporting para hindi sila mabutasan ng Comelec. So, it's really a joke. Tapos for instance, pag nakapag-usap ka ito, nakikita ng karamihan sa atin ito, no? Laganap po yung vote buying sa Pilipinas. Pero madalas sa atin, sinisisi ay yung tumanggap ng pera o kaya ayuda sa panahon ng kampanya. Sa akin kasi parang ang hirap sisihin, no? No? Kunwari, pupunta ka sa isang baryo, sa isang napakahirap na komunidad, tapos lecture mo for instance yung isang pamilya, eh bakit yung tinanggap tong ayuda? Bakit kayo tumanggap na ganitong pera doon sa politiko? Hindi nyo ba naisip na sisingilin kayo niyan pabalik for the next three years or for the next six years dating sa posisyon ng presidente o, o vice president or senator, di ba? Pag yun yung approach natin, basically, wala tayong empathy.
Tapos, ang hirap namang sabihin na, hindi, eto nga po dapat yung ginawa ko eh. Paano mo naman yayariin yung ganun, yung ganun situation? Eh kung kailangan, for instance, yung pera, di ba? Kung wala silang mapapagkunan ng pambaon ng bata kinabukasan o yung kakainin nila mamayang hapon. I'm not condoning yung practice ng vote buying. Definitely mali po yun. Pero minsan, ang nawawala po sa conversation, yung pag-unawa kung bakit po marami sa ating mga Pilipino either napipilitan o talagang pikit mata na lang na tinatanggap yung mga ganong practice. And sa akin, mas dapat tinututukan yung mga bumibili ng boto, yung mga politiko at yung kanilang mga supporters na talagang ito po yung ginagawang kalakaran. Imagine niyo po, pag bumili ng boto yan, saan, saan, saan nila kukunin yan? Diba? So, sa akin, mas nagfo-focus ako doon sa nang-exploit, hindi doon sa ina-exploit. And of course, a big part of the conversation has to do with the, the quality of discourse that we have. Kaya, dapat siya pinagtutulungan eh. So, yung mga ganitong conversations, for instance, eh sana nakakatulong kahit papano. Pero syempre, bago tayo umabot sa ganitong level ng conversation, unang-una eh, dapat ayusin muna natin yung, uh, yung napaka-basic needs, yung, yung, yung mga bare necessities pa nga eh, ng maraming Pilipino. Kumbaga, bago ka makapagdebate pagdating sa sistema ng politika, eh unahin ko muna i-address yung kumakalam na sikmura. At dito dapat mas pagtulungan. Kasi nga, ito rin yung ina-exploit ng mga trapo eh. Kasi nga minsan, kunwari dito sa Maynila, pinag-uusapan natin political dynasties. Minsan, pag kinausap niyo po yung mga politiko doon sa mga liblib na lugar, sasabihin nila, hindi issue dito sa amin yan. Kasi ang mga tao kailangan trabaho, kailangan uh, livelihood, kailangan ayuda. Ganun sila eh. So, they try to provide a quick fix. Hindi nila inaayos yung sistema. No? Mas gusto nila na namamayani yung patronage politics. Diba? Sila yung patron. Sila yung pinang, pinanggagalingan ng biyaya. At nandun yung matinding utang na loob na in-establish nila. Para for generations to come, hawak nila yung kapangyarihan doon sa ganung lugar. They don't necessarily focus on improving the system. Bakit? Kasi pag naayos mo yung sistema, pwede kang palitan eh. Yung pwedeng iba yung maupo, pero gumugulong yung sistema, malakas yung mga institusyon, hindi mapupunta sa yung loyalty ng mga tao. Mapupunta doon sa sistema. Ito, a very concrete example. Bakit maraming Pilipino kailangan lumapit sa politiko para humingi ng referral letters, humingi ng pera para makapagpagamot, para makakuha ng konting, konting ayuda pagdating sa pag-aaral o sa kanilang livelihood. Di ba?
Pero kung maayos yung pagpapatakbo, for instance, ng ating sistema, diba, ng ating mga public hospitals, di mo na kailangan lumapit o kumatok sa mga senador, sa mga congressman, kay mayor, o kung kani-kanino pa, para lang ma-accommodate ka o makakuha ka ng uh, pambibili mo, for instance, ng gamot, makakadagdag doon sa procedure, for instance. Nangyari kasi, eh, nababaon ka ng matindi utang na loob doon sa mga politiko. When in fact, hindi naman po galing sa kanila yung pera, di ba? Technically, galing sa atin yan eh. Galing sa mga taxpayers. So, instead of focusing on that proposition, yung sana taxpayers na lang yung payagang bumoto, eh mas pagbutihin po natin yung ano, pagmulat sa ating mga kababayan at sa pag-i-improve po ng ating ekonomiya, for instance. Kasi eventually, pag na-address po natin yung mga basic problems na ganyan, o at least na-improve natin, no? Hindi naman natin masosolve yan definitely for years and years to come. Pero at least, in the process, pwede mag-improve po eh. At pag nag-improve yan, siguro, mas magkakaroon tayong tinatawag na higher consciousness. And in the process, siguro, ma-improve na natin ang ating sistema ng eleksyon at politika. Yun po. Tsaka sana, mabawasan yung ating frustration, lalo doon po sa mga <laughs> nagbabayad o magbabayad ng buwis ngayong April fifteen deadline.